Hello mga kalakbay, kumusta kayo? Ah, alam nyo ba na kung merong Baywalk sa Manila, meron din palang Baywalk dito sa may Calamba, Laguna, no? Ayan mga kalakbay, marami ding namamasyal, oh. May mga lovers pa, may upuan na semento sa gilid. Ayan, diyan sila nakatambay mga kalakbay. Din kung makikita mo mga kalakbay, ah, may mga batang naglalaro, ayan, palipas oras, ah, yung mga bikers, nandito rin, nagpapahinga sila, oh, ah, mga kabataan din. May nag-uwi na, meron ding ah, parating pa lang. Ayan mga kalakbay, makikita nyo. Ayan, may kubo-kubo mga kalakbay, oh. Din ito ang pinaka main attraction mga kalakbay, kaya marami pumupunta rito dahil nakikita yung Mount Maria Makiling. Yan kalakbay, oh. Kitang-kita yung hugis niya mga kalakbay, oh.
Oo nga, yan ang mga Makiling, pinakamataas.
Din may napansin ako mga kalakbay na parang island. Uh, sabi nila mga resorts daw yon mga kalakbay. Uh, sarap pumunta dyan, no? So ito daw yung daungan mga kalakbay pag galing ka dun sa mga resorts na yon. Uh, parang maliit na pivery.
Celebrate. Celebrate daw yung tawag.
Din yung sa kabila parang daungan din mga kalakbay. Ayan, oh, sa bandang dulo. May namimingwit din mga kalakbay habang minamasdan yung Mount Makiling. Ayan, oh. Tingnan nyo, ang ganda ng view habang marinig mo yung ano ng tubig, tunog. Wow, may naliligo mga kalakbay, mga bata, oh. Mababaw lang pala dyan banda mga kalakbay. Ano. Yan yata yung bangka mga kalakbay na galing sa resort, oh. Ayan, oh, may mga tao. Yan lang mga kalakbay. Thank you for watching. Salamat. Bye-bye. Ingat kayong lahat. God bless.